Ito tinatawag na maliputo. Oh, sarap ito sa bawang kakano. Maliputo sa tabang. Sa lawa ng Taal. Akala nyo sa alat lang may ganito ah. Marami din ganito sa tabang. Ang isdang maliputo, pinagmamalaki ng ano, Taal Lake din. Ha? Kasi nasa malalim talaga to, no? Ito yun naman, bangus. Dati akala ko ng ganito sa tabang. Meron din pala. Ito nga ako pala kasi may dugtungan ng alat. Kaso mas lamang yung tabang. Masarap ito pag sigang. Masarap ito sa tabang. Sarap ito. Sa alat, ang tawag na sa isdang to ay ano, talakitok. Sa tabang, maliputo. Ganun po yun. Masarap na isda. Ang maliputo.